Hello mga ka-Health Real Talk! Liver cirrhosis, tahimik pero mapaninsala. Magandang araw mga kababayan, ako po si Arlene at ito ang Health Real Talk kung saan ang mga seryosong sakit dinadala natin sa mas malinaw at mas totoong usapan. Ngayong araw, pag-usapan natin ang isang tahimik pero delikadong kondisyon, ang liver cirrhosis o sa simpleng salita, nabubulok ang atay. Ano nga ba ang liver cirrhosis? Ito ay isang kondisyon kung saan ang mga malulusog na cells ng ating atay ay unti-unting napapalitan ng peklat o yung tinatawag na fibrosis. Kapag nangyari ito, bumababa ang kakayahan ng atay para gawin ang mga trabaho nito tulad ng linisin ang dugo, tunawin ang taba, iproseso ang gamot at alkohol at gumawa ng essential proteins. Kapag hindi naayos, pwedeng mauwi sa liver failure. Oo, posibleng ikin- ikamatay na ng ilan na hindi nila alam na cirrhosis na pala. At ang mga sanhi nito ay sobrang pag-inom ng alak. Kaya tama na ang mga social drinker lang po. Hepatitis B or C, fatty liver, lalo na sa mga mataba at may diabetes, toxins o gamot na inabuso, panay instant lifestyle pero kulang sa pahinga at ehersisyo. At ang mga sintomas, madaling mapagod, nangangayayat kahit malakas kumain, manilaw-nilaw ang balat at mata o yung tinatawag na jaundice, nagsusuka ng dugo, paninikip ng tiyan dahil sa tubig, madalas na pagkahilo o pag o yung tinatawag nating uh, naguguluhan ang isip, parang nawawala sa sarili dahil nalalason ang dugo. Ang masaklap dito, minsan wala itong sintomas hanggang sa huli na. Kaya mga O F W, huwag mong sayangin ang buhay mo sa inom-inom lang tuwing day off. Wala kang spare parts. Pag sira na ang atay, hindi yan basta-basta napapalitan. Maaga pa lang magpa-liver function test na. Kung may hepa ka, magpatingin at magpagamot na. At kung hindi mo pa ito pinapansin, baka ito na ang tamang oras para i-prioritize ang kalusugan mo. Payo natin sa mga mahal natin sa buhay, kumain ng tama, iwasan ang alak, regular na check-up, iwasan ang mga gamot na self-medication. At tandaan, ang cirrhosis hindi instant, pero kapag dumating na, wala na itong atrasan. Kaya habang may panahon, alagaan mo ang atay mo dahil pag ito bumigay, buong katawan mo ang bibigay. Ako po si Arlene at ito ang Health Real Talk, kalusugan, usapang may kabuluhan. Have a nice day, everyone.